Apatnapu't limang araw nakalipas, nagsimula bagong rebolusyon ng DeFi at ngayon, OrbitX nakatayo bilang isa pinakamabilis lumalagong pangalan kasaysayan ng blockchain. Sa paglulunsad, nagsimula kami one hundred thousand dollars pagkatubig. Ngayon, loob lamang forty-five araw, umakyat tayo nine point five million. Iyan ninety-four x pagtalon tiwala merkado at daloy kapital, pahayag kumpiyansa mula ating pandaigdigang komunidad. Nagsimula ang OrbitX sa one dollar lamang bawat token. Sa mas mababa sa dalawang buwan, ito ay naging triple sa three dollars. Ang mga naunang mananampalataya ay nakakakita ng napakalaking pagbabalik at ang momentum na ito ay lumalaki lamang. Mula zero hanggang nineteen thousand plus na may hawak sa buong kontinente, ang OrbitX ay hindi lang isang proyekto, ito ay isang kilusan. Nakagawa kami ng malakas na presensya sa France, Germany, Indonesia, Brazil, U S A, Canada, Nepal, Bangladesh, Malaysia, Singapore, West Africa, Myanmar, Bhutan, Sri Lanka, Pakistan, Italy, at South Africa. Marami ng leader ang nakamit na ang mga star rank na nagpapakita sa mundo na ang OrbitX ay nagbibigay ng gantimpala ng mabilis sa pagsusumikap at dedikasyon. Ang four-star achievers ay nakatanggap ng seven thousand two hundred dollars, habang ang two-star at three-star achievers ay nag-uwi ng one thousand six hundred dollars bawat isa. Tunay na na-verify na mga gantimpala sa mga tunay na nakamit sa buong mundo. Gantimpala OrbitX Pool, nagbabago buhay, labing isang araw-araw, nanalo kumikita pagitan three hundred dollars hanggang seven hundred dollars at buwanang nakamit nakapag-uwi hanggang eight thousand five hundred dollars. Ngunit ito simula lamang, gumagalaw bagong feature, mas malalaking reward at pandaigdigang pagpapalawak. OrbitX muling nagsusulat ng kasaysayan ng DeFi. Susunod na kabanata naghihintay. Makakalagay ba iyong pangalan dito?